Kahit nga sa kalagitnaan ng aming biyahe ay natutunan ko na din ang makabuo ng ganito ka-cute na sun hat. Magandang araw! For today's story, isi-share ko naman kung paano ko nga ba nabuo ang sun hat na ito habang kami nagbabiyahe from Baguio to Manila. Pagkatapos nga ng aming gawain ay nag-abang na agad kami ng taxi dito sa labas papunta sa bus terminal. Habang nag-aantay nga ay abalang-abala rin ito ang aming Bia sa pag-iinom ng kanyang Yakult. Naabutan na nga kami ng sobrang kapal na fog pero wala pa rin dumadaan na taxi. Kung meron man ngang dumadaan ay meron naman itong mga nakasakay. At sa wakas, pagkatapos nga ng mahabang oras na pag-aantay ay meron na rin taxing dumaan. Sa point nga na ito ay nakasakay na kami ng taxi at kung mapapansin nyo nga sa paligid ay ang kapal-kapal ng fog kaya sobrang lamig din talaga ng mga oras na ito. Kung meron man nga ako mga hindi nakalimutang iligpit kagabi, yun nga yung aking mga gamit para sa crochet. Naisip ko nga kasi na gawin ko rin ito sa biyahe dahil nga sobrang natambakan na ako ng mga orders. Sobrang thankful lang talaga ako sa Lord na hindi naman ako nirarush ng mga nag-order sa akin. Dahil napaka-busy nga talaga yung buwan na ito para sa akin. At ngayon nga, ibabiyahe naman kami kaya naisip ko na rin nga na habang nagbabiyahe ay gawin ko na rin ang iba pang mga order. Magbabakasyon muna nga kasi ang aming biyaya sa kanyang lolo't lola doon sa Manila. Kaya pansamantala muna nga naming iwan ngayon ang Baguio. At sa point nga na ito ay malapit na rin kami sa bus terminal. Pagdating nga namin dito sa bus terminal ay inasikaso ko lang yung mga dapat kong asikasuhin at sinimulan ko na rin ang pagko-crochet. Nag-early book nga kami ng aming ticket dahil nga sobrang daming tao ngayon pero nagulat nga kami nung sinabi sa amin na naiwan na kami ng aming bus. 5 a.m. pala yung nabook namin, ang buong akala namin ay 5 p.m. Kaya sa ngayon nga ay naging chance passenger na lang kami. Habang nagko-crochet nga ako ay naisip ko na baka hindi na nga kami makakasakay dahil sobrang dami din palang chance passenger ngayon. Pero nagbakasakali pa rin kami sa pag-aantay kahit nga habutin pa kami ng gabi dito. At habang nag-aantay ay nakakarami na rin pala ako ng nagagawa dito nga sa aking kinocrochet. At sa point nga na ito ay naka 5 rounds na ako. Habang busy nga ako sa pagko-crochet, yung asawa ko naman ang siyang nag-aalaga kay Bia. Yung goal ko nga kasi matapos ko man lang sana ito bago kami makarating ng Manila. Malapit na nga sana ako matapos pero biglang tumawag yung isang konduktor at pinapasakay lahat ng chance passenger sa isang bus na walang laman. Sobrang thankful talaga kami sa Panginoon dahil mas napaaga pa nga ng isang oras yung alis namin compare doon sa ticket na akala nga namin ay 5:40 p.m. kami aalis.
Bye-bye ka muna.
Bye-bye.
Bye-bye. Lakas, bye-bye.
Yung pagbabiyahe talaga yung isang nagpapasaya kay Bia, kaya talaga namang saya-saya niya nung mga oras na yan. Pag-alis nga ng bus ay nag-start na ako ulit sa aking pagko-crochet. Sinasamantala ko nga kasi habang maliwanag pa ang paligid.
Kaya habang kaya pa nga ay tinatyaga ko talaga itong matapos. Pero maya-maya nga ay unti-unti na namang dumidilim dahil kumakapal na rin ulit yung fog. At sa point nga na ito ay nandito na kami banda sa tunnel. Kaya tumigil na rin talaga ako sa pagko-crochet dahil nga sumasakit na rin yung aking mga mata. Madami na rin nga ako nagawa pero naisip ko nga na itutuloy ko na lang ito pagbaba namin ng Manila para makapokus na rin ako kay Via. At pagkatapos nga ng 6 na oras na aming biyahe ay nakarating na rin kami dito sa Cubao. At sa wakas ay nagkita na nga ulit itong maglola. Pero kapag ganito nga ay naninibago talaga itong si Via. Kailangan pa talaga ng isang araw bago siya totally makapag-adjust. At sa point nga na ito ay nandito na kami sa bahay ng kanyang lolo't lola. At na-surprise nga kami dahil sobrang dami nga ng regalo nila para kay Via. Kaya magkakaroon pa nga talaga ng part 2 unboxing gift itong si Via.
Ano? Ha? Wow! Wow! Ano wow? Eto, mga gifts kay Via.
Medyo napagod na rin nga kami sa biyahe kaya naisip nga namin na kinabukasan na lang namin ito bubuksan. Kinaumagahan na nga ito, matapos ko magawa yung aking mga spiritual discipline ay tinapos ko na rin ito ang aking pagko-crochet. At sa point nga na ito ay natapos ko na rin itong sun hat at ngayon nga ay tinatanggal ko na lang yung mga naglabis na yarn. At ito na nga yung kanyang naging kinalabasan. Pero naisip ko din nga gumawa pa ng bulaklak para nga meron din akong pangdagdag pa na design. Tapos na nga yung bulaklak at ngayon nga ay tatahiin ko na lang dito sa kanyang pinaka-body. At ito na nga yung naging resulta. Sobrang satisfied talaga ako dito sa aking ginawa. Hindi ko lang alam kung masasatisfied din si customer. Pagkatapos nga niyan ay kinuhaan ko na rin yan dito sa labas para nga mas mag-highlight pa ang kanyang pagiging purple. Maraming salamat talaga sa Diyos sa kakayanan, karunungan at kalakasan na binigay niya para matapos ko nga ito. Ito naman nga ang ilang larawan na aking nakuha. Ako nga pala si Mama Care. Thank you for watching!